Mga kaibigan, mga kapatid, kumusta naman kayong lahat? At ang ating uh, dalangin palagi ay maging mabuti at maging mabunga ang ating mga pagninilay araw-araw. Nasa ikatatlong linggo na tayo sa pagdiriwang natin sa buwan ng Adviento. Nasa ikalabing pitong araw na tayo sa buwan ng Disyembre at patuloy pa rin tayo sa ating mga pagninilay, sa ating mga uh, tungkulin, sa paggawa ng kabutihan at pagsasaksi sa kagandahang loob ng Panginoon. Sa araw na ito, nasa ikalawang araw na tayo sa pagdiriwang natin ng ating Misa de Gallo, Simbang Gabi. At alam ko na ang bawat isa ay masigasig na nakikiisa sa pagdiriwang na ito. Ang isang hangarin ay upang maihanda natin ang ating sarili, hindi lang pisikal kundi nasa espiritual din, upang sa gayon ay magkaroon tayo ng tapat at tunay na kagalakan sa pagdiriwang natin sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesus na ating tagapagligtas. Sa linggong ito, ang ating Ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo uno, versikulo sais hanggang otso, labing walo hanggang twenty-eight. Alam natin na sa pagdating ng ating Panginoong Hesus, napakalaki ng papel ni Juan Bautista gaya ng sinabi ko. At si Juan Bautista ang siyang palaging nagpatotoo na may isa pang darating na mas mataas pa kaysa kanya. At inaamin niya na siya lang ang nagpapatotoo ng liwanag ng ilaw na ito. At yung pinapatotohanan niya ay ang totoong ilaw na walang iba kundi si Kristo. Una sa lahat, alam ko bilang tao wala tayong uh, kapasidad na maging perpekto. Ngunit sa kahinaan na mayroon tayo, alam ko may, may mga pagkakataon din na tayo mismo ay nakapagawa ng kabutihan. Ang punto ko, mga kaibigan, mga kapatid, na kahit anong sama ng isang tao, kung gustuhin niya at magsikap siya, may kakayahan siyang gumawa ng kabutihan. May kakayahan siyang maging saksi sa liwanag at magpatotoo kay Kristo na siyang liwanag na gumabay, maggabay sa atin, sa ating landas. Si Juan Bautista ay palaging nakikisalamuha sa mga tao at isinisigaw niya na ihanda ang lahat. Na nagsilbi siya na parang liwanag sa nakakarami. Pero kung siya ay nagpapakita na parang tagapagdala ng liwanag, ang pinatutuhanan niya dito ay hindi pa yung kanyang sarili, kundi si Kristo na siyang totoong liwanag na mag-ilaw sa ating mga daan. Ang liwanag na dinadala ni Juan ay ang liwanag na galing sa totoong ipinapahayag niya na walang iba kundi si Kristo. Kaya sana mga kapatid, sa ating patuloy na pagninilay, mapanindigan natin na sa likod ng ating kahinaan, magsilbi sana tayong liwanag sa bawat isa. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat na instrumento ng iyong liwanag sa bawat isa. Na sa likod ng aming kahinaan, maging ilaw sana kami. Hindi lang sa aming sarili, kundi sa aming kapwa na naligaw ng landas. Amen.